Twice a week ko lang ito dinidiligan, tapos inaano ko lang ng tubig, parang winiwisik-wisikan lang yung dahon. Hindi sensitive na halaman. Tapos ito, kahit na diligan mo siya ng diligan, okay lang. Mga nakapaso lang yung nandyan sa ano, sa gilid na yan. Inayos ko lang talaga siya. Napakaganda ng kanyang ano, pagka-lush, yung kulay niya, napakagandang tingnan. Hindi katulad sa ibang garden na napakalaki at malawak. Sa akin, maliit lang. Ilang araw na kaming inuulan. Magandang araw sa inyo mga kapromdi. I-update ko po kayo sa aking napakagandang garden. Maulan na kasi dito sa amin, halos araw-araw na umuulan. So pwedeng masira at pwedeng gumanda. Kaya lang siyempre mas maganda na yung ay ipapakita ko na sa inyo kasi medyo okay na rin naman siya. Kapag maulan kasi mas madalas nasisira yung mga halaman pag nasobrahan siya sa ano, water, so namamatay sila. Ganun din pag tag-init, pag sobrang init naman namamatay din sila kapag kulang sa tubig. So ngayon kapromdi, dahil mga summer plant kasi yung halaman ko, kaya mas gusto kong ipakita na sa inyo bago pa man bumagsak yung ulan. Kasi araw-araw na umuulan kapromdi, pwedeng may dumaan na malaking bagyo, pwedeng araw-araw umuulan na malakas, so pwedeng malunod yung mga halaman. Kaya ito kapromdi, excited na akong ipakita sa inyo ang aking napakagandang garden. So para sa akin kapromdi, maganda siya, pero hindi ko sinasabing siya ang pinakamagandang garden. Maganda lang siya kapromdi at cute. Yan po kapromdi, tara at iikot ko po kayo dito sa aking garden at sana magustuhan nyo at makakuha rin po kayong idea kung anong ginagawa kong setting sa aking garden, yung mga pagla-landscape ko. At syempre maraming nabawas na halaman. Ganun pa rin, wala akong tigil sa tanim ng halaman, dinadagdagan ko pa rin pag may namamatay, may nadadagdag. So ayun, dahil tag-ulan, sigurado na mas magaganda yung mga halaman, pero ipapakita ko na rin sa inyo ngayon. So, ayan po mga kapromdi, buhay na buhayin na yung aking Persian Shield dito saka yung Eugenia plants. Bagong trim lang yung Eugenia plants. Siyempre yung Persian Shield ganun din. Nung siguro mga 3 weeks ago ko yan pinutulan. So ngayon, ayan na, napakaganda na ng kanyang ano, mga dahon, very purple. Magandang maganda yung pagkaano niya. So inaasahan ko na siguro mga ano, within mga 3 weeks pa or 1 month, puputulin ko na siya ulit para kasi masyado na siyang malago.
Pag mataas na siya, hindi na siya magandang tingnan at namamatay na rin siya kapag nasobrahan sa taas. Kaya para manatili yung ganda niya, dapat pinuputol. So hanggang ganyan, ganyan lang yung level niya. Napakatagal nitong lumaki, pero ito dito sobrang ano, ang laki na, siguro mga 1 year pa lang ito. Ayan, ang ganda-ganda ng likwala plant ko dito. Napakataba niya. At wala akong nilalagay na abono diyan ka-Promdi, kahit anong klaseng abono, wala akong nilalagay diyan. Ano lang talaga, plain lang, nasa lupa lang siya. At ayun na, pero maganda, ano, medyo gumanda na ulit. Unlike na nung dumating ako na saglit lang akong nawala, parang ano na, parang gubat na sa masukal na. Yung dito, tinanggal ko yung mga ano dito, yung mga bromeliads kasi hindi siya nainitan niya dahil nasa ilalim siya ng puno. Kaya pinalit ko yung ano, yung star begonia. Kailan ko lang ito tinanim, kahapon ko lang ito nilagay dyan. Kahapon ko lang din kasi naisip na wala na palang init dito dahil sa yung mangga napakalaki saka yung kamansi. Tapos yung dahon ng kamansi kapag nahulog, sobra grabe yung ano nun, bigat-bigat ng dahon nun. So ayun mga kapromdi, lush yung aking mga ano dito, mga ferns, magandang maganda siya. Ano lang, twice a week ko lang ito dinidiligan, tapos inaano ko lang ng tubig, parang winiwisik-wisikan lang yung dahon. Then, ayun, ganun lang. Wala akong nilalagay na fertilizer dyan. Tapos itong begonia naman ito, twice a week ko lang ito dinidiligan. Pag nakikita kong nalalanta na yung dahon niya, saka ko siya didiligan. At ayaw niya rin naman kasi ng overwatering. Nabubulok siya kapag nasobrahan sa tubig, kaya twice a week, tapos natatamaan siya ng morning sunlight. So ayan, yung mga begonia na ganito, pinaparami ko kasi sila yung hindi sensitive na halaman. Tapos ito, kahit na diligan mo siya ng diligan, okay lang. Kahit mainitan siya ng mainitan, okay lang. So hindi siya sensitive. Kaya yun ang pinaparami ko dito kung saan-saan ko na nga lang sila nakikita tumutubo. So yan, nililipat ko sa paso. So dito naman sa may comfort room, mayroon akong likwala na nilagay dito. Yung dalawa kong likwala, magkabilaan sila. Tapos sa ibaba, sa ground, nilagyan ko ng decoration ng mga bromeliads, ng mga ordinary bromeliads. Wala naman kasing rare na bromeliads dito, kung mayroon man sobrang mahal. Kaya yan mga bigay-bigay lang yan. Saka yung iba binibili ko rin. Then yung golden pothos, pinutol ko na yung napakalaking golden pothos dito kasi magkabilaan siya. So umaakyat na dun sa bubong, hindi na siya magandang tingnan. Kaya ayan, pinutol ko. Then ayun, dito naman, same din yung decoration ko dito sa kabila. Ayun. So ayun ka Promdi, dahil pumunta ako ng Manila, nag-sideline ako kasi gusto kong makabili ng ito na African Talisay. Binili ko ito dalawa. So ayun, meron akong dalawang African Talisay. Mura lang kasi yan dito ka Promdi. Pag sa Manila, mga ganitong kalaki na. So sobrang mahal na yan sa Metro Manila, sa Manila or sa Bulacan at sa sa Silang. Dito ka Promdi, mura lang siya. So bagong bagong repot ko lang diyan. Siguro magto 2 weeks pa lang siya diyan sa na yan sa paso. So ayun, wala pa akong masyadong nagagawa dito ngayon. At syempre ongoing pa rin yung pag-improve ko ng aking mga halaman dito, saka yung gagawa ko ng yung garden. So pinapaganda ko pa rin. So ito yung puno dito, napaka-lush. Sabi ko nga sa inyo, ang dilim-dilim na dito sa ilalim, kaya hindi na gumanda yung mga halaman ko. Kaya ang ginawa ko, pinagpuputol ko na yung mga sanga ng mangga at iba't ibang klaseng puno. So babawasan ko pa yan sa mga darating na araw para gumanda naman dito at maging maganda sa mga halaman. So ayun mga ka Promdi, punta na tayo sa harap ng bahay. Inabutan ako ng malakas na ulan kaya tumigil muna ako sa pag-video. So ayun na, baha na nga dito sa gilid, pero hindi naman siya katulad nung dati na talagang umaapaw dito sa ano, sa kubo yung tubig. So ito nga ka Promdi, napakaganda ng aking ano dito, side ng aking kubo. So ayan na, medyo okay na siya. Nilagay ko dito yung mga aking mga bromeliads, tapos hinaluan ko ng yung ano, yung Calathea na rose. Calathea rose dote yung sinama ko dito, saka may isang crimson. Tapos yung ano, yung ka Promdi, yung mga aking mga begonia, kasi yung mga pinipili ko na lang yung mga begonia ko kung ano yung hindi namamatay, yun ang alagaan ko. At least gumaganda siya at nabubuhay, so hindi siya masyadong sensitive. So yan ang halaman ko dito sa gilid ng aking kubo. Dito naman mayroon akong Calathea tricolor, tapos yung Thai Beauty na Calathea, begonia, tapos ayun, Philodendron lime, tapos ayan na, Wilpin na snake plants. So ayan ka Promdi, gagawin ko sana ditong vertical garden para gumanda yung aking dingding. Kaya lang baka pasukin ako ng ahas. Kasi ano, pag pumasok dito wala man lang ako matakbuhan kasi ang liit-liit ng aking kubo. Nangingitab dahil basa. Tapos dito yung medyo malago na halaman dito, pinutol ko na para maging ano, maging pantay dun sa kabilang ano, kanto para same sila. Kaya makikita nyo parang nakaayos siya. Alam nyo ka Promdi, nakaano lang yan, mga nakapaso lang yung nandyan sa ano, sa gilid na yan. Inayos ko lang talaga siya para magmukhang parang tanim. So parang decoration na. So ayun. Then dito, syempre maganda yung mga halaman ko dito sa gilid. So ayun, malago. At syempre yung iba niyang ka Promdi, mga nasa paso, siniksik ko lang dyan para magmukhang lush.
Persian Shield, ang tagal na nitong Persian Shield na ito. Pinuputol ko nga siya pero nasasayang ako, kaya lang sabi ko dapat palitan ko na siya. Inisip ko baka bigla siyang magawa ay bigla siyang mawala kasi matanda na yung Persian Shield na yan, kaya hindi ko alam kung anong lalagay ko dyan. Pero maganda rin yung Persian Shield na yun dyan kasi ang taba niya siguro mga 3 years na siya dyan. Hindi naman siya namamatay. Then ayan, may mga crotons ako dito. Maganda makukulay. So magandang pagka kulay niya, hindi masyadong natatama ng araw. Last na sila ka-Promdi. At ang ganda ng tingnan. Kaya sabi ko nga ipapakita ko na sa inyo habang hindi pa nalulunod sa ulan. At syempre pag dumaan yung bagyo, syempre biglang mawawala yan. Yung mga bugis ko naman, mga bougainvillea, may flower sila. Ayan, kulay pink. Then dito naman kulay white. Ito yung ano, maliliit yung dahon, maliliit yung bulaklak pero siksik. Ayun. So flowering siya, hindi naman siya masyadong maraming flower. Then ito naman ka-Promdi, aking yellow bougainvillea. So mayroon akong orange pero hindi siya namumulaklak, nakatanim sa lupa. Pero I think ito orange ito ka-Promdi kasi ito pinuputol ko dun sa halaman sa bougainvillea ko dun sa ano, bago mag-entrance sa kubo. Kaya orange yan dahil orange yung halaman na yun dun. So ayan, napakaganda ng kulay ka-Promdi, very colorful, napakaganda ng kanyang ano, pagkalash, yung kulay niya, napakagandang tingnan. Although maliit lang yung garden ko ka-Promdi, hindi katulad sa ibang garden na napakalaki at malawak. Sa akin, maliit lang. Baka iniisip nyo malaki-malaki yung garden ko, maliit lang po ka-Promdi. So ito namang croton na ito, pag nainitan ito, magandang maganda. Pero mahirap itong buhayin ka-Promdi, sensitive itong croton na ito. Dapat pag tinanim mo ito, dapat ano, summer. Dahil pag hindi siya tinamaan ng araw, nabubulok siya. Then, ayun. Tapos ito naman yung 7 color yata itong tinatawag. Pero marami akong nilagay nito sa ano, sa pot. Nilagay ko lang yan lahat sa gilid. Yung iba namatay, yung iba nabuhay, yung iba naman ayan, matataas na sila.
Ito naman ka-Promdi yung aking coffee table dahil luma na siya at hindi ako makapag-coffee dito dahil siyempre may piggery dyan sa labas, naamoy ko yung amoy. Kaya ginawa kong ano na lang, lalagyan ko na lang ng halaman dito. Ito yung begonia na ano, madaling buhayin. Hindi siya sensitive at napakaganda niyang tingnan kapag malago na. Meron din ako mga episcia, begonia na white, tapos ito yung bromeliad na maliit. Ayan, episcia, golden pothos, golden poto. Then, ayun. So, ayan ang garden ko dito sa front yard. Ilang araw na kaming inuulan. At syempre, kahit maulan, mainit pa rin yung ano niya, yung singaw niya. At ayan, kaya lang ano, advantage dahil hindi na ako nahirapan magdilig.
So dito naman ka-Promdi, yung pinakalikod, dito sa likod ng kubo ko, dito ko palagi gumagawa ng propagation. Dito ako ginagawa yung mga pagpopropa ng halaman. So ayun, meron ako dito ang Calla Lily or Peace Lily na malaki. Then yung mga orchids ko dito na native na nabili ko sa Albay. Ayun yung bulaklak niya, hindi naman siya, ano, maliit na maliit yung bulaklak niya. Hindi ko alam kung baka payat lang talaga siya. Then, tassel fern, natutuyo yung tassel fern ko sa sobrang init. Siguro, ano, tatanggalin ko yung mga natuyo. Kasi ngayon tag-ulan na, baka bumalik na yung dati niya. Mga, ano ko dito, anthurium. Ayun. Ano ito po, rainforest. Ang laki na ng aking rainforest. Wala akong paglagyan dito. Tapos sa aking Melaloni, sana umano na ito mag-branch na para may panibago ako. Hindi ko lang alam kung paano magpropa nito or talagang nagbabranch siya. Kaya inaantay ko na mag-branch ang aking Melaloni. Yan, may mga Calathea, Androcroton, yung mga, ang lalaki ng aking mga, ano tawag dito, mga caladium, yung mga wild caladium na nakukuha dyan sa mga niyugan.
Ayan po mga kapromdi ang aking napaka-cute na garden. Sana po nagustuhan nyo at sana na-inspired kayo at muli po kayo maghalaman ulit at pagandahin ng inyong mga bakuran sa pamamagitan ng halaman. Marami pong salamat sa inyong panonood at huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa aking mga bagong post na videos. Maraming salamat at Diyos mabalos po.